Hi guys! Dahil hindi ako nakapaglaba kanina, kaya maglalaba ako ngayon. Ilang peraso lang naman to, kaya dito na ako naglalaba sa ano, sa lababo. Para bukas, wala na akong lalabhan. Panibagong labahan bukas. Diba? Tapos na ako naglinis doon sa taas. Ayan o. Ready to make a splash. <laughs> Pawis lang naman to guys. Araw-araw naman nagbibihis. Araw-araw palit. Iba yung pantulog, iba pa yung yung pantulog ko pag hindi ako na pinagpawisan, inuulit ko yun. Pantulog lang naman eh. Dalawa lang kami. Kaya kailangan agarin na ito. <clears throat> Bukas magpapaligo ako ng mga aso. Paliguan ko yung mga uh, alaga akong aso. Linggo. <clears throat> Dito na ako sa lababo. Sa lababo naglalaba. Dahil ilang piraso lang naman ito eh.
Shout out sa The Influencers. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta kay Super Yaya. Kay Lenny Mente, Arlene Nunez, shout out. Elmer Ugay, ang aming founder, Jerry Lynn Sungit Official. Kay Project eighty-nine at Brenda T V C, shout out. Lynn Official. Kasi Out T V, shout out. Thank you, thank you sa inyong suporta guys kay Super Yaya. Sana hindi kayo magbago. Dahil kung wala kayo, wala rin Super Yaya ngayon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mama Donna, shout out. Kay Mayong Kati. Kay Lotski, shout out. Lotski. Kay Mami Cha, shout out Mami Cha. Kay Tita Au, thank you so much Tita Au sa pagbisi-bisita kay Super Yaya. Dumagat Jill, shout out. Kay Obey Girl. Kay Nelski Damayo, shout out. Thank you, thank you so much sa inyong support. Nagmikos-mikos tayong maglaba. Ilang piraso lang naman to. Para bukas, iba naman.
O, diba? Pawis lang naman ang aalisin dito eh. Pawis at saka alikabok. <laughs> Kunting mekos-mekos lang yan. Mm-hmm. Dito na ako sa lababo naglalaba dahil maliliit lang naman ito mga t-shirt. T-shirt. Saka ano, splash. Mas gusto ko pa yung naglalaba guys kaysa mamalansya. Gusto ko rin yung mamlansya, kaya lang mas gusto ko yung maglaba. Mahirap kasi namamalansya eh. Tapos hahawak ka ng tubig. Kaya yung kamay ko, grabe na yung panginginig. Kasi dati talaga namamlansya ako. Buti ngayon di na. Pinaplansya ko lang yung kailangan plansyahin talaga. Kaya bawas sa kuryente. O, diba? Mga t-shirt, t-shirt lang naman yan. Pag tinupi mo ng maayos yan, okay na. Hindi na siya hahabulin ng plansya. Kay Toneba Mix Vlog. Shout out sa'yo, Tone. Laban lang sa buhay. Kung ano man yung mga problema dumarating. Sa lahat ng mga nagmamahal kay Super Yaya to. Shout out sa inyo. Maraming maraming salamat. Kay Sudarshan C. Kay Sis Irene Latte, Año Nuevo. Thank you so much. Shout out ko sa inyo.
Guys, alam niyo itong timba na ito, tingnan niyo basag-basag na oh. Pero ginagamit ko pa siya. Pag ano ng aking mga nilabhan. Matagal na itong ano na to. Pag wala ako, pagdating ko yan, basag na. Kaya di sila maingat sa gamit eh. Hanggat nagagamit ko pa, di ko yan itatapon. <laughs> Yan, wala. Wala ako dito. Naku, nagtapon sila ng nagtapon ng mga gamit. Sinamantala nila. Magtapon ng magtapon. Dahil wala daw ako, kaya pinagtapon na nila yung <laughs> hanapin ko, wala. Tinapon na namin, sabi ng alaga ko. Sinamantala namin habang wala ka, pinagtatapon <laughs> namin. Di ba ang kulit? Pinagtatapon nila talaga. Pati sa, yung mga laman ng ref na hindi naman ginagamit kasi. Ito yung gamit namin guys. Oh. Hulaan nyo kung ano to. Ay, kita pala. Hindi na, hindi ko na <laughs> pahulaan. Kita pala eh. Pahulaan ko sana eh. Ganun lang guys. Oh, di ba? Lagyan ko ng conditioner. Tapos, ayan. Halo ko na doon. Para malagyan ng ano yung mga an shirt. Di tapos na guys. So yun lang. Thanks for watching. I love you all guys. Bye-bye. See you in my next vlog.